Has started. Double tap to activate.
So, hello sa inyong lahat, mga katropa. Magandang araw ng linggo sa inyong lahat. Shout out nga pala sa mga dati kong kaklasmate sa Euclid, sa mga taga Euclid. Hello sa inyong lahat. Namimiss ko na kayo. Namimiss ko yung mga bonding-bonding natin, yung mga paggawa ko ng mga nakakatawang kwento sa inyo. Kumusta na kayo? Marahil namiss nyo na ako. <clears throat> Marami tayong mga memories noon sa Euclid. Nasa grade 8 tayo noon. Sana pagdating ng grade ngayong darating na pasukan, baka magkita pa tayo. Sa mga dati kong classmates, sa mga tiga Frost, maraming salamat sa mga memories na ginawa natin noon. Pati yung mga paggagawa ko ng nakakatawa sa inyo, yung mga paggawa ko ng pagpapatawa. Pati pakikipagkwentuhan sa inyo, namimiss ko rin yon. Siyempre, pahaba ng pahaba ang taon, pahaba ng taon. Alam nyo, tumatanda rin tayo. Pero tingin ko, sarap maging bata. Totoo lang, ang sarap maging bata. So, maraming salamat sa lahat ng mga memories. Kung nasan man kayo naroroon, pagpalain nawa kayo ng Panginoon. Maraming salamat sa lahat. Lahat. So, yun lamang kasi namimiss ko na yung pag-upload ko na sa inyo ng video. Ngayon lang ako nakapag-video kasi salamat sa Diyos, okay na ako, magaling na ako. Hindi katulad nung nakaraan na nakapag-video ako, talagang may sipon ako eh. So, maraming salamat sa lahat. God bless us all. Bye-bye.